Ang Ten Commandments hindi para sa atin yan, para sa Israel yan. Kasama dyan yung hindi pagtatrabaho pagka-Sabado. Eh, hindi yan ang utos sa panahong Kristiyano. Hebreo siyete dose. Nung palitan ng pagkasaserdote, kinailangan palitan ng kautusan. So yung Ten Commandments sa panahon ni Moises, pinalitan ngayon yun ng kautusan naman ni Kristo. Sabi sa Gawa trese trenta y nuwebe, yung kautusan ni Moises sa panahon ni Moises, yung sampung utos, hindi na tayo aariing ganap doon sa panahong Kristiyano dahil pinalitan na yon. Eh ano ngayon ang ipinalit doon? Sa sais dos ng Galacia. Sa panahong ito, ang kautusan na ni Kristo, hindi na yung kautusan ni Moises. Kaya gusto mong maligtas, kapatid, di ang sampung utos ang susundin mo ngayon. Yung mas malawak na kautusan ni Kristo, yun ang ikaliligtas natin.